Magandang araw para sa ating lahat sa buong mundo. Ako si Flor de Lisa, reseller ng Tao Elevate Incorporation. Ngayon, pag-uusapan natin kung bakit nga ba nagkakasakit ang isang tao. So, unang-una po, kaya tayo nagkasakit kasi po loaded na po tayo ng toxic sa ating katawan. Simula po tayo pinanganak hanggat kung ilang taon ka na ngayon, gano'n na po katagal ang pag-iimbak mo ng toxic sa katawan mo. So, ibig sabihin nun, sinisira niya ang body organ mo, ang immune system mo is patuloy na bumababa. So, bakit nga ba tayo nagkakaroon ng toxic sa katawan natin? Ito po ay hindi natin pwedeng iwasan or hindi po natin kayang iwasan. Dahil ang toxic po ay nakukuha po natin ito sa pagkain, sa tubig na iniinom natin at sa hangin na nilalanghap natin. So ito pong tatlo na to ay hindi po natin kayang iwasan. Dahil hindi naman po tayo pwedeng hindi kakain sa isang araw. Hindi rin pwedeng hindi tayo iinom ng tubig. At lalong hindi pwede na hindi tayo hihinga, di ba? So para maiwasan po natin ito, kailangan po natin mag-detoxification. So marami pong paraan ng pag-detoxification or body cleansing. Pero para po sa madaling paraan, mayroon po tayo ditong pure herbal at natural. So pure natural products, wala po siyang halong synthetic drugs at halal po. So para po sa lahat. So lahat po tayo pwedeng gumamit nito. So ito po ay Elev8 in 1. So ito po ay isa po to sa nagamit ko or ginagamit ko noon noong mababa pa ang aking immune system. So bago ko po isa-isahin sa inyo ang mga produkto na ginagamit ko, Ikwento ko po sa inyo kung bakit po ako na-involved dito sa Tao Elevate Incorporation. So, ang ating CEO, Engineer Robert T. De La Viña. So, na-involved po ako sa ganitong company, sa Tao Elevate Incorporation, dahil po sa sakit ko. Dati po kasi mahina ang immune system ko. Every 2 weeks, nasa Ultra Medical Center po ako para magpapagamot. So, ayon po sa sinasabi ko, ang buhay po natin is subok-subok lang. Dahil ganun din po ang ginagamit or ginagawa sa akin ng doktor. So, every 2 weeks, nagpupunta po ako doon dahil nga po mahina ang aking immune system. Once na may bumahing lang sa tabi ko, pag uwi ko ng bahay, may ubo, may sipon na rin ako. Dahil mahina ang immune system ko, madali akong kapitan ng sakit. So, ngayon po, sa every 2 weeks po, umabot na po ng 1 year, pababa ng pababa yung immune system ko. Dumating na po sa punto na nanginginig na po ako sa dami ng gamot na nilolod ko sa katawan ko na na-immune na ang aking katawan. So, hindi na ako gumagaling. So, parang pinapatulog lang. Sabihin sa akin ng doktor, inumin mo to. So, halimbawa, nagbibigay sa akin yung doktor ng gamot sa ubo. So, inumin mo to good for 7 days. Bakit 7 days? Dahil sinusubukan ng doktor kung ito yung gamot na to ay pwedeng makakagamot sa sakit mo. So, iniinom ko ng 7 days. After 7 days, balik ako doon, follow-up check-up, papalitan ang gamot. Kasi ang gamot hindi na gumagaling ang ubo ko doon sa gamot. So, sabi ng doktor, ang ubo mo is nagiging broncho. So, after that, binibigyan naman ako ng gamot sa broncho. Pagkatapos, hindi pa rin gumagaling. So, balik ako ulit. So, pagkatapos niyan, sabi, asthma na naman daw ang sakit ko. So, pang-asthma naman na gamot. Wala pa rin. So, palaging ganun ang buhay ko dito sa ibang bansa. So, no choice tayo. Kahit may sakit, kailangan nating magtrabaho kasi pag hindi tayo magtrabaho, walang sahod, walang pera, walang pampadala sa pamilya, walang pambayad sa bahay. So, gastusan natin dito sa ibang bansa at Pilipinas. So para sa kaalaman ng lahat, may nag-share po sa akin ng Tao Elevate products. So, salamat sa tao na yon. Siya po ang nagiging angel ng buhay ko kasi nang dahil po sa kanya, nakikilala ko ang products ng Tao Elevate. So, thank you, Upline Willard Espartero. So, thank you, Ups, kasi nang dahil sa'yo, napalakas na ang immune system ko.
So, nakilala ko siya ng October 2023. So, pinapaliwanag niya sa akin ang negosyo, ang company, at ang mga products. So, sa dami ng nag-o-offer sa atin ng online, normal sa atin ang pakiramdam natin, scam yan. So, para sa akin, scam. 'Di ba? Yan ang unang-unang pumasok sa isip natin. So, aaminin ko man sa hindi, alam kong kasalanan ko, pero yan talaga ang una kong naramdaman. Kapag may mag-offer sa akin ng opportunity, na ang opportunity na to, yan naman pala ang magpapagaling sa akin at magpapabago ng buhay ko. Pero para sa akin ng time na yon, scam si Upline Willard. Anong ginawa ko? Hinihingian ko siya ng company profile. So, company legalities. So, unang-una kong hiningi sa kanya yan. Product legalities. So, kasi ang nasa akin, kapag isend niya sa akin yun, ang mga hinihiling ko sa kanya, pag-aralan ko. So, pinadala niya sa akin yon, pinorward niya sa akin. Ginawa ko, pinag-aaralan ko, company profile, company legalities, at ang product legalities. Pinag-aralan ko rin kung para saan yung products na binibigay niya sa akin. Ngayon, noong nakita ko ang produkto, kung gaano kaganda ang produkto, na-realize ko na ito ang produkto makakatulong sa akin. So, bukod sa pure herbal siya, na hindi niya sisirain ang kidney ko. So, ito yung products na makakatulong sa akin, 100%. So, buo ang paniniwala ko. So, ang sabi ko sa kanya, okay apps, mag-join ako. So, since kababalik ko lang dito, kababalik ko lang sa trabaho ko, ginawan ko ng paraan ang perang pang-join ko. Okay. Nung time na yon, 2023, wala pa tayong branch dito sa UAE. So, dyan pa lang sa Pilipinas, pinaprocess ang order ko. Kumuha ako ng, pinapacheck ko muna kung magkano ang charge from Philippines to United Arab Emirates. Kasi kailangan ko yung produkto pang sarili ko. So, noong chine-check niya, kinakalculate ko kapag bibili ako ng products individual, lugi ako sa charge. So, bakit hindi ko subukang mag-join sa company na to? Total naman, buo ang paniniwala ko na itong mga products na to ang magpapagaling sa mga karamdaman ko. Kung ano man ang mga sakit na nandito sa body organ ko, itong mga products na to ang magpapagaling sa akin. At isa pang nararamdaman ko noon, mayroon akong kambal mayuma. So, ibig sabihin, sakit sa matris, kaliwat kanan. So, yan yung naka-schedule po ako ng opera, January 2024.
So, in short po, nag-member ako last October 2023. Pinaprocess ni Upline Willard Espartero ang order ko. Sinesend niya sa akin dito sa United Arab Emirates. At natanggap ko ang products December 2023. So, from last December, nag-start akong inumin ang produkto natin. So, nag-megadose ako kasi nga po, ang immune system ko sobrang baba. May sakit ako. Kailangan ko magtatrabaho. So, megadose ang ginawa natin. So, unang-unang iniinom ko, Elev8 in 1. Iniinom ko to good for 10 days, 3 times a day, 2 capsules sa umaga, 2 capsules sa tanghali, 2 capsules sa gabi. So, ito po ang iniinom ko good for 10 days. Kasi para sa akin is masarap gastusan ang sarili kapag wala kang sakit. Pero nung time na yon may sakit ako. So, para sa akin is, hindi ako gumaling sa resita ng doktor. Bakit hindi ko subukan to? Gusto kong gumaling. Dahil gusto ko pang makita lahat ng gwapo sa buong mundo. O, di ba? Hindi po ako lalakero. Gusto ko lang silang makita. So, ito. Iniinom ko po siya 3 times a day. Good for 10 days. After nito, kasi ito po yung for detoxification or body cleansing. So, nililinis po niya yung body organ natin. Number 1 na nililinis niya yung colon, yung kidney natin. Kasama na dito yung sakit na diabetes, kasukasuan. So, lahat pong body organ natin ay nililinis niya. So, salamat dito because within 10 days, medyo gumaan yung pakiramdam ko. So, ibig sabihin na bawas-bawasan yung toxic sa katawan ko. So, since na detoxification tayo, so ibig sabihin na empty yung body natin. Kasama na ditong nilalabas niya yung mga extra fats sa katawan. So, sunod na ginamit ko is 8 herbs. Ang 8 herbs po ay 108 na sakit ang ginagamot niya dito sa katawan natin. Kasama na po dito yung high blood pressure, high sugar, high cholesterol, and kasama na rin yung sakit sa puso. So, sino ba dyan ang mga may sakit sa puso? Ginagamot po ng 8 herbs. So, 8 herbs po ay kasama na pong ginagamot ang sakit sa puso. Pero natural na sakit sa puso ha. Hindi broken-hearted. Kasi kapag broken-hearted ka, hindi po kayang gamutin ng 8 herbs yan. Ikaw po mismo ang makakagamot niyan. So, 108 na sakit ang ginagamot po nito. Hindi ko na po kayang isa-isahin sa inyo dahil po kapag iniisa-isa ko sa inyo, ang sakit na ginagamot nito, baka tutulugan nyo na ako, hindi nyo na panoorin ang video ko. Okay. So, 8 herbs po for balancing. So, binabalance po niya ang nutrients sa ating katawan.
So, after 10 days kong iniinom siya, unti-unti pong nakarecover yung immune system ko. Ramdam ko pong lumalakas na ako kasi hindi na ako ganun kasakitin. Pagkatapos ng 10 days po, nag-proceed po ako ng mangosteen. So, ang mangosteen, ito po yung binabansagang the queen of tropical fruits. Anti-free radicals po siya. So, free radicals, yan po yung cause ng mga maliliit na sakit na kapag pinabayaan mo ay magiging cancer. So, ang trabaho po ni mangosteen ay nilalabanan niya po ang maliliit na sakit na kumakapit sa katawan mo na kapag hindi mo yan gagamutin ay magiging cancer siya. Kasama na doon din ang high blood pressure, ang goiter, ang cancer sa dugo. So, lahat pong sakit na maliliit na nagiging cancer kapag pinabayaan mo ay ginagamot po ng mangosteen. So, mangosteen po, iniinom ko po siya once a day. But nung time na yun, iniinom ko siya 2 times a day kasi nga po, hindi pa naman ako ganun kagaling. So, mahina pa ang immune ko. Ininom ko siya sa umaga at sa gabi bago ako matulog. So, ito po ang kagandahan ng mangosteen. Kasi po, kapag mayroon kang maliit na sakit ay ginagamot niya po. At, na dahil po dito sa flagship products na to, ang good news po ay from December kong iniinom hanggang January 2024. So, from December 2023 to January 2024, 1 month ko siyang ininom. Pagpunta ko po ng appointment ko for surgery, kasi tatanggalin na po ang myoma, wala na po silang myoma tatanggalin. So, ang good news, natunaw po ang myoma sa katawan ko nang dahil lang po sa products. Dahil sa mangosteen, dahil sa 8 herbs, at sa Elev8 in 1. Now po, dahil medyo maganda na po ang pakiramdam natin, ay patuloy ko po siyang iniinom. So, ang ginagawa ko po ay 10 days routine. So, ibig sabihin po is every 10 days, iniinom ko si 8 herbs. Pagkatapos ng 8 herbs, nag-proceed ako ng mangosteen, 10 days din. And then, after mangosteen, nag-proceed naman ako ng Elev8 in 1 for 10 days. So, yan po ang routine ko every month. Ngayon po, dahil po trabahante po tayo, palaging kulang tayo sa tulog. So, dito po sa ibang bansa kasi hindi po kasi uso ang mahabang tulog. Pinakamahaba ng tulog namin dito, 6 hours. So, hindi kami nakakakomplete ng 8 hours a day. So, 4 hours to 6 hours ang tulog namin every day. Swerte mo kung may day off ka once a week. Yung iba nga dyan, pati day off, wala na rin. So, ito po. Ito po yung kaagapay ko sa pagtatrabaho araw-araw.
Grace 15 in 1 Premium Coffee Mix. So ito po ang kape na nagpapatibay sa akin sa bawat hakbang na gagawin ko, sa bawat oras na trabaho ko. Ito po ay 15 herbals na pinagsama-sama na ginagawang kape na habang nagkakape ka lang, nagre-reduce na siya ng cholesterol mo, nagre-reduce na rin siya ng high blood pressure, ng sugar. At ito yung kape na nakakatulong din sa pag-maintain ng ating body organ. Kasi nagkakape ka lang, may herbals na sa katawan mo. Kasi hindi naman natin nakakain ang full nutrients. Karamihan nga, ang kinakain natin noodles, hotdog, itlog. So, nasaan ang vitamins? Wala. So, ito po ang kape na ginagamit ko po. Kaagapay ko po siya sa trabaho sa araw-araw. So, pagkatapos po, kung gusto mo naman na magbawas ng timbang dahil po medyo ano tayo sa kain. So, kulang tayo sa tulog lagi. Sa halip na matutulog tayo, binabawi sa kain. So, ang ginagawa natin, dahil gusto natin pumayat pero wala tayong oras mag-gym, gusto nating mag-diet, pero kapag masarap ang ulam na nakahain or kahit noodles lang, kapag gutom tayo, hindi natin mapipigilan. So, wala pong limit ang pagkain, walang oras sa pag-gym. Kasi po, pag nasa trabaho po kasi tayo, 30 minutes break, 1 hour break. So, ang gagawin natin, sa halip na kakain tayo ng konti, i-full load natin para magtatagal, aabot ng 8 hours. So, since na po na nakaipon po tayo ng taba sa katawan, ito po si Fit Inspire. Fit Inspire Coffee Mix plus collagen na rin. So, nagkakape ka lang, na-stretch po ang balat mo. Nadadagdagan yung collagen mo sa katawan kasi habang nadagdagan ang edad natin, unti-unti pong nauubos ang collagen sa ating katawan. So, ito po ang Fit Inspire Coffee. Nagkakape ka lang, nababawasan na yung timbang mo, nalilinis pa yung colon mo kasi nag-i-improve siya ng digestive sa katawan. So, mas maganda po na magkakape na lang tayo ng Fit Inspire Coffee kaysa naman pupunta pa tayo sa gym. E trabahante tayo, wala tayong oras. Sa tulog nga lang, kulang pa. Maggi-gym pa kaya? O, diba? So, idadaan na lang natin sa kape na nakakatulong naman sa katawan natin kasi ito ang kape na Ito ang kape na walang stevia, walang sugar, sorry naman po. Ang kape po na ginagamit natin, Grace Coffee and Fit Inspire, wala po siyang sugar. So safe po siyang gamitin lalo na sa mga taong mataas ang sugar sa katawan. Kapag may diabetes ka, pwede mo ring inumin kasi wala siyang sugar. So ito po yung nakakatulong sa atin. So nagkakape lang tayo, nagbabawas na ang timbang natin. So ibig sabihin, nami-maintain natin ang body figure kung alin ang gusto mo. Kung ilang kilo lang ang gusto mo, yun yung i-maintain mo. Hindi ka bababa ng husto kasi nagkakape ka lang, hindi ka nag-gym. Ngayon, dahil po normal sa atin ang maliligo araw-araw. Pero mayroon po tayong sekreto dyan kung bakit natin nang maintain ang ating beautiful skin. Ah, beautiful nga ba? So, comment naman dyan, oh. So, ito po ang ginagamit natin ngayon sa pagligo natin araw-araw. Lueur Inspire po. So, ito po yung sabon na nagsasabon ka lang, plus glutathione na siya, plus collagen na rin. So, ito yung magandang sabon kasi hindi mo na kailangang mag-sunblocks. Malambot na ang skin mo kapag ito ang ginagamit mo. So, normal po sa skin natin, hindi na natin kailangang mag-add ng kung ano-ano kasi sa sabon pa lang, okay na tayo. Kumbaga, tipid na sa oras, tipid sa pera. Kasi sabon lang ang ginagamit natin. Hindi tayo mahilig sa kolorete sa katawan. Wala nang sunblocks, natanggal na yon. Sa sabon pa lang, safe na tayo sa araw. Okay? So, para naman dyan sa mga tao na gustong pumuti. Okay, pero hindi mo na kailangang masaktan pa, hindi mo kailangang magpa-injection. O anong sakit naman ang naisip mo? Injection lang, grabe naman kayo. So ito po, gusto mong pumuti or gusto mong mag-glutathione, pero ayaw mong magpa-injection kasi mahal. At busy ka sa araw-araw na pamumuhay, wala kang oras na magbaon ng tubig. So ito naman ay hindi mo na kailangan ng tubig para inumin. So kapag ininom mo siya, kinikindi mo lang. So ilagay mo lang siya sa bibig mo. Ang gagawin mo lang, ganyan lang. Ilalagay mo lang sa bibig mo to, sa ilalim ng dila, habang nagtatrabaho ka. Kinikindi lang siya. Hindi mo siya kailangan pang magbaon ng tubig or hindi mo na problemahin na nakalimutan mo siyang inumin araw-araw. Once a day lang din naman siya. So ito po yung sekreto natin kung papaano po natin na maintain ang ating beautiful skin. So, kasi ang glutathione po, ang Zourine Lozenges Glutathione, ito po ay Naglilinis po ng atay natin. So, lalo na yung mga may magandang bisyo dyan, mahilig uminom, mahilig magsigarilyo. So, ang atay natin, hindi natin yung kayang linisin ng tayo lang. So, ito po, ang Zourine po ay ang tinatarget niya po ay linisin yung atay mo. Kapag nalinis na po ang atay natin, pangalawang effect na lang po ang pagputi, pag-faded ng mga scratch sa ating katawan. Okay? So, yung mga piklat dyan, hindi mo na kailangan maglagay ng pangpiklat. Ano ba yung gamot doon? Kasi sa mga buntis or bagong panganak, ang ginagamit is stretch mark cream or serum. But para po sa normal na lang, hindi mo na kailangan gumamit nun. Mag Zourine Inspire Glutathione ka na lang. Kasi mas madaling gamitin, mas marami pa siyang benefits sa katawan mo. So ito po yung update natin ngayon. Maraming salamat po sa panunood nyo. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel po for more video update, please subscribe po Angelztv3737 at sa Facebook, Angel BM po. So para po sa mga katanungan, mag-message lang po kayo. Direct message lang po sa Facebook ko or sa YouTube channel ko. Maraming maraming salamat po. See you for the next video. Okay? So, thank you so much. Thank you. Sana nakakatulong naman po ako sa mga taong mahina ang immune system tulad ko dati. At sa mga taong kailangan ng pang-extra income or pangkabuhayan. Kasi ako po, nag-member lang po ako dito dahil kailangan ko ang produkto. At sa ngayon, ginagawa ko na rin po siyang pang-extra hanap buhay po. So, para po makakaipon dahil kapag isang empleyado po, hindi po sapat ang sahod natin. Kung sapat man siya sa panggastos araw-araw, wala po tayong ipon para sa pangarap natin. Okay. So, kailangan po natin mag-extra income para po sa ating sariling pangangailangan or pangarap. Kasi, ano nga bang dahilan? Bakit ka nagtrabaho araw-araw? Bakit ka bumangon araw-araw? Ako, ang dahilan ko, para po sa pamilya ko, sa sariling pangarap ko. Pero ngayon, 16 years akong nag-abroad, nasaan ang pinaghirapan ko? Ang ipon ko, resibo. Kaya, ang gagawin natin, sabayan natin ng extra income. Sabayan natin ng Extra na trabaho, paano? Paano mo magagawa ang trabaho na part-time job or extra income, extra source of income? So, simple lang. Pagtapos ng trabaho mo sa company or anumang trabaho mayroon ka ngayon, pagdating mo ng bahay habang nakahiga ka, nagmo-mobile ka rin naman. Nag-social media ka. So, slide, slide. Post lang ng post. Kapag may nag-inquire, i-explain mo yung produkto kung anong mayroon ka. So, kung ano ang source of income, sa ngayon po, drop shipping na po tayo. So, unlimited customer na mayroon tayo. Kahit saang bansa po kayo, kaya ko pong i-process ang order nyo. Ipapadala lang po natin sa shipping po. So, maraming maraming salamat po. Ang sasabihin ko po sa inyo is, kung nandito po kayo sa KSA or GCC country, cash on delivery po tayo sa Oman, UAE, or United Arab Emirates, Qatar, Bahrain, Kuwait, and Saudi. Saudi Arabia, kasama po siya sa cash on delivery. So, ibig sabihin po, ligtas po ang pera nyo. May produkto na kayong matatanggap na proven and tested, FDA approved, and mayroon pong company na legal company po. Ang kagandahan po sa mga produkto na to ay legal po siya. So, ibig sabihin, totoong products po siya. Hindi po siya peke na kagaya sa mga na-order nyo online. Marami po ngayong peking nagkalat, pero kung gusto nyong masigurado ang products na i-order nyo, hingian nyo ng products legalities, hingian nyo rin ng company legalities. Kapag mayroon ang isang taong nagbibinta sa inyo ng produkto na yan, ibig sabihin, legal yan. So maraming salamat po. Sana nakakatulong ako sa advice ko sa inyo. Maraming maraming salamat. See you soon. Bye-bye.